Binalaan ng Foreign Ministry at mga embahada ng China sa buong mundo nitong weekend ang mga bansa laban sa pagsuporta sa Democratic Progressive Party ng Taiwan at kinundena ang foreign governments na bumati sa hinirang na bagong pangulo ng Taiwan na si Lai Ching-te, matapos na manalo sa halalan ang kandidato na si Lai ng DPP noong araw ng Sabado. Ilang mga ministro at politiko mula sa ilang bansa ang nagpaabot din ng mga mensahe ng pagbati kay Lai at sa naturang partido, kung saan nagdulot naman ito ng mabilis na tugon mula sa mga embahada ng China. Inilarawan pa ng Chinese Foreign Ministry na sa isang pahayag na kanilang inilabas mula kay US Secretary of State Antony Blinken na bumati kay Lai at sinabing inaasahan ng Washington na palawakin pa ang relasyon nito sa Taiwan bilang pagpapadala umano ng hindi tamang senyales sa Taiwan Independent Separatist o Separatist Forces. Kinundena rin ng China ang pahayag ni British Foreign Minister David Cameron at sinabing incorrect actions ang naging pahayag nito na pagbati kay President Lai, kung saan inilahad ang kakatapos lamang na eleksyon bilang isang testamento umano ng vibrant democracy ng Taiwan. Batay naman sa pahayag ng Chinese Embassy, hinihimok nila ang United Kingdom na kilalanin ang posisyon ng Taiwan ay isang lalawigan ng China at itigil umano ang anumang mga pahayag na nakakasagabal sa China's internal affairs. Samantala, ang Chinese Embassy naman doon sa Japan ay umabot pa sa isang diplomatic protest matapos batiin nga ni Japanese Foreign Minister Yoko Kamikawa si President Lai sa pagkapanalo nito. Tinawag din ni Kamikawa ang naturang self-ruled island bilang extremely crucial partner at important friend daw. Ayon sa Chinese Embassy, hinihimok nila ang Japanese side na iwasan ang paggambala sa peace stability sa buong Taiwan Strait at relasyon ng China at Japan. Kahit na anya sa bisperas ng halalan, binabalaan na ng Chinese diplomats ang kanilang host countries ng mga kahihinatnan ng pagsuporta kay President Lai at sa ruling party sa Taiwan.
Kaugnay pa rin yan, mga kabombo, nanawagan naman ang Taiwan sa China na tanggapin na lamang ang katotohanan at irespeto ang resulta ng ginanap nilang halalan. Ito ay matapos na makailang ulit nga nananawagan ng China na huwag iboto ang pro-sovereignty candidate na si Lai Ching na siyang nagwagi bilang bagong pangulo ng Taiwan. Ayon nga sa Ministry of Foreign Affairs ng Taiwan na hayaan na lamang dapat ng bansang China ang desisyon ng mga tao sa pagpili ng kanilang bagong pangulo. Una nga rito ay kinundena ng China ang pahayag ni United States Secretary of State Antony Blinken nang batiin ang pagkapanalo ni Lai bilang bagong pangulo ng Taiwan.
Iginiit kasi ng China na bahagi pa rin ng kanilang teritoryo ang Taiwan at dapat irespeto ng Estados Unidos at iba pang mga bansa. Magugunitang tinalo ng 64 anyos na si Lai ang kanyang katunggali na si Hou Yi ng mahigit 900,000 na bilang ng boto.